Napigilan ng pulisya sa Santa Maria, Pangasinan ang pagbiyahe sa 70 aso papuntang Baguio City. Natsyempohan ng mga pulis ang isang van kung saan nakitang isiniksik ang mga aso na nakatakda umanong katayin at ibenta bilang karne. Makibalita tayo kay Peha Lagao ng GMA Dagupan.
Nagsisiksikan sa kulungan gawa sa kahoy. Nakatali ang mga bibig. Ang ilan, literal na tumutulo ang luha. Ganito ang kalagayan ng mga asong ito na nasabat ng police checkpoint sa Santa Maria, Pangasinan. Sakay ang 70 aso sa van na minamaneho ni Enrique Panlake.
Nung masita po namin kanina, napansin po namin na sa likod niya ay may mga kawayan, kaya pinahinto po namin at pinatignan po namin, yung po laking gulat po namin na punong-puno po ng mga nagsisiksikang mga aso po na allegedly galing daw po ng Batangas.
Lumalabas sa investigasyon na nakatakdang dalhin ang mga aso sa Baguio City para ibenta at katayin. Mahigit 5 oras na raw na nabiyahe ang mga aso bago nasabat ng pulisya. Napag-alaman ito na ang ikalawang beses na nahuli si Panlake sa parehong kaso. Inamin niyang siya rin ang may-ari sa mga nakumpiskang aso. Ayon mismo sa kanya, tig 550 pesos ang benta sa bawat aso sa Baguio.
Bali, pangalawa ngayon.
Bakit pa rin po ninyo ulit-ulit na ginagawa?
Sa hirap po ng buhay, walang mahanap buhay na ano. Hindi na ako makapag-employ at 60 years old na ako.
Kakasuhan po natin siya ng illegal transportation po ng kwan po, ito po yung RA 8485, yung Animal Welfare Act po ng 1998. Ayun nga po, yung bawat isang aso po ay may fine po na 5,000.
Nasa pangangalaga na ng Animal Kingdom Foundation sa Tarlac City ang mga aso. Peha Lagao, nagbabalita, Pilipinas!